Sa akin. Mga patining.
Mga patining lang po ito, pero malalahi po sir ang baka niyo po.
Galing yan sa Garcia.
Ah, sa Garcia po.
Kay Cabero.
Ah, kay Tatay Berong po pala ito, galing.
Oo, ito ko nabili yan.
Ah. Mga kailan niyo po yan binili, sir?
Ba, baka yan may mga 6 na buwan na. Sa akin.
Ay, ano na buwan?
Ah, saka mga 5. 5 buwan.
Mga ilang piraso po itong baka ninyo, sir?
Yan po ay bali 14. Meron pa ako doon sa kabila.
Ah, meron pa doon sa kabila yung mga baka doon nakatali.
Mga dalawa. May mga inahin na.
Ganun.
Sa kabila.
Yan po ba ay ano, pinaparami niyo, sir? Or ano lang, patining po yan?
Patining lang po, mapita rin.
Pangbenta din? Ah, ano pangalan niyo, sir?
It's Kapitan Rolly Breo.
<laughs> Kapitan pala. Ayan, sir. Baka na abala ko po kayo, sir.
Hindi naman. Ay, lagi lang dito. Dito lang ako baka.
Nga po na, lagi ko po kayong nakikita dito, itong mga baka ninyo kapag nakasakay ako sa bus, eh, galing Padre Garcia, Lutucan.
Tumawag nga si para Easy, JR.
Galing nga pa ako ngayon doon.
Oo.
<laughs>
Siguro walang mamimili.
Konti po.
Madalang.
Madalang ngayon, eh, konti lang.
Gawa ng ano-ano, maulan eh.
Maulan nga.
Ay ko baka mga isang kabilang Huwebes ako pumunta doon. Ako'y titingin.
Ah, titingin.
Kasi nung ako pumunta nung nakaraan, sa kanya kami kumuha wari ko ay 10. 10 piraso.
10 piraso po.
Malalahi din.
Ayun. Ah, ganda nito. Pang ganadore, pwede.
Opo, yan ay ano, Indo Brazil.
In Brazil nga kay tatay.
Bali, dalawa yung nabili ko yan. Sabay kong binili. Ito naman mga ano, Pangasinan yan.
Nasa Pangasinan. Ito lang po ang ganador nyo? Ay, ayan pa yung isa.
Ano, babae. Ano?
Ang laki nitong mga baka, oh. Pang ano, gandang pang ano. Ah, ito. Malalahi ito, guys. Pwede na natin mamaya dun sa ano.
Yan po ay ano, ang mabili ko ay 90,000 ang isa.
90,000. Pero ang presyo niyan kay Tatay Merong ay 105. Nakuha niyo pong 90,000.
Oo. Itawaran ko.
Ay, ay. Ano mga baka niya.
Ang dami ako dito, yung iba inibenta ko na yung malalaki.
Ay, naibenta niya na.
Mga ganyan din lahi. Mga 150, nagbenta ko ng 150 ang isa.
Ganda, oh.
Pero,
Matagal na po kayong nagbabakahan, sir?
Maglilimang taon na, mahigit na.
Ayan pa. Tapos meron kayo doon na kulungan. <laughs>
Oo, yun na yung mga ano, may anak.
Ah, may anak po yan. Kinukulong niyo po.
Iba naman nasa tubigan.
Mm.
Parang sabi ko namumukha kita, sabi ko parang yung vlog.
<laughs> Sinubukan ko lang. Sabi ko baka,
Malimit kasi ako sa ano eh, nagpunta rin ako ng Lutucan na doon ka din tapos sa Buddy Garcia.
oo po. <laughs> Buti naman.
Hmm.
Kilala.
Eh. Oh.
So, ayan, meron siyang bakahan. Ang gaganda ng baka ni boss.
Libangan.
Libangan nga po. Maganda rin libangan.
Eh. Eh.
Gaganda ng mga baka niya, oh. Mga Indo-Brazil. Ayan. Ito, ang laki nitong isa, oh. So, ayan. Meron pa dun.
Eh.
May tatlong malalaki. Tapos, mga inahin yung iba mga fattening.
Eh.
Pero ito pang fattening lang daw niya to, eh.
Tapos po yan.
Mm. Ganda din sana ganador yan.
Pero may mga
Pero ginaganador nyo rin, sir, doon sa mga babae niyong baka.
oo.
Nga, isayang din lahi.
Yung iba na ano ko, ay naibenta ko na yun, mga paanak. May anak na sila.
Mm. Ano, sir, ang pinapakain niyo? Dayami lang po. May feeds din po.
Dayami. Dayami tapos palyat na may feeds.
Ah, palyat at feeds, saka dayami.
Tsaka may pulot kaunti.
Ayun. Yan ang kanya mga pakain. Lalagyan ng pulot.
Oo, yun na yun lang, hindi ko na inaalis yan. Minsan nilapainitan ko lang. Sabi ko,
Marami din po kinukonsumong feeds niyan, sir.
na ano po?
Ng pagkain na feeds po, marami rin kinukonsumo.
Ay, marami din po. Ako'y tumigil nung ano, cattle, medyo malaki ang ano, puhunan. Tsaka nung ano, pagka nagbibinta na lapit ko na ibinta, nabili ako nung ano, tawag doon, yung feeds grower.
Ano? Feeds na po, ano. Grower.
Yung ano, luntian. Siguro mga isang buwan bago ibenta.
Pero mayroon din po kayong kinikita po.
Na meron naman, malaki.
May tinutubo rin po kayo.
Oo naman. Gaya nga nung
Kasi matataas na yung presyo eh, ano. Tapos, ano, pakain pa.
eh, pagka ano mo kasi sa pakain, eh, wala kang mga matutubo. Kasi maliit pa naman sila, dapat habang ano pa, maliit pa, di ang kain yung ano muna, hindi masyadong mahal.
Mm. Mga ganito po, ano.
Dayami. Ah, binibili rin niyo po yan, hiningi niyo lang po yan.
Hindi, ako may harvester, may truck, tapos pag nag-harvest sila, hinihingi ko na lang yung ano, dayami.
Mm. Ah, dayami. Kahit po pala, ano na yung dayami, tuyo na, kinakain pa rin.
Oo, yun nga ang gusto nila, yung tuyo.
Ay, yung po pala.
Tsaka yung medyo stock na. Pero pag yung ano, yung sariwa, ayos din.
Sariwa pa.
Pinipili din nila eh, may nayayapahan siguro.
Mm.
Pagka yung sa thresher, iba kasi ang thresher mahaba. Pag yung harvester, maikli lang. Kaya sanay sila kumain.
Yung laki nito. Tingnan ko muna, sir.
Opo.
Ah, ito, kung gaano kalalaki yung ano to. Ayun naman, oh. Napakalahi, oh. Parang ang sungay nito, sir, ay patay, ano?
Ah?
Wala siya sungay.
Opo, wala sungay.
Patay yung sungay.
Hindi sungay niyan.
Ah, ganyan.
Lahat naman ng ganyan baka na may lahi, kalimitan, hindi tinutubuan ng sungay.
Tinutubuan ng sungay pa, ano?
Talagang ano eh.
Ayan, oh. Mas maganda, malaki sila sa personal.
Yung kay Kaberong, sa ngayon, 105 yan.
105 lagi po.
<laughs>
Minsan nga ay mataas pa, 115.
115. Oo. Kita ko yun.
Sa tingin nyo, sir, magkano na kaya, are?
Baka abutin na doon sa sinabi mo, mga 110.
Mga 110 ano.
Oo.
So, kasi ang laki ng sobra, ang kapal ng katawan, no?
Hindi, hayaan mo niya. Kung mabili ko nga ay next week.
Mga kailan nyo po yan ibebenta, sir?
Siguro po, mga next year.
Next year pa.
Patatabayin, pabibilugin ko pa yan. Hindi pa nakain ng pizza na ano, grower. Kailan niya yung palyan, saka yung, sabi ko, yung polar. Yung pag ano, balat ng ano, soya.
Mm.
Yung ginigiling.
Kayo rin po ay nagpapababa din po sa ibang tao pag halimbawa.
Mayroon naman, oo. Papaalaga.
Magkano po ang pababa ninyo dyan? Doon kasi sa amin 1K.
Ay dito yung ano, alam mo naman dito, kapitan, <laughs> walang bayad.
<laughs> Mura lang. Walang bayad.
Oo, pakiusapan na ano na lang, kaya ngayon tagay-tagay, gano'n.
Ah. <laughs>
Oo, siguro naman ngayon eh, kita naman nila yung mga lahi.
Mm.
Eh, oo.
Sayang din naman eh.
Sabi ko, kahit 1,000 pambili man lang ng ano, feed.
Kaya nga sir, 1,000 na ang
Kaysa sila makakakuha ng ibang lahi na ay pure yun.
Mm. Sulit naman po ano, napakalalahi naman ng ano nila.
Ah, lalaki.
Lalaki oh. Na nag-aalaga.
Oo naman, eh, katulong din ako. Hindi ko kaya pagka ano, yun na lang magpakain tsaka yung magdakot ng tae niyan.
Ah, okay. <laughs> Mm. Ay, malinis oh.
Eh, katulong. Iba rin yun.
Lalaki ng baka nito ni Sir ay.
Tingnan ko nga, are. Oh. Bilog ng hulihan. Ayun pa, oh. Ang laki nitong isa ito, malaki din. Ito guys, mga binili ito niya kay Tatay Merong. Ayan, oh. Sobrang laki na. Malalaki na. Mga pang fattening lang daw ito, pero ginagawa rin ganador.
Hindi yan, mga mambalian niya.
Ito pa yung isa, oh. Ayaw laang, oh. <laughs> Ito rin, fattening. Pang fattening. Ayan.
Yung sa kabila, ang mahirap.
Hello po. <laughs> Kayo sir ang nag-aalaga?
Hmm.
Kayong katulong ni
Ni Kapitan.
Kapitan. <laughs> Ayan po. Fattening lang pala, are.
Oo. Meron pa naman doon sa labas. Dalawa pa naman ako.
Doon. Yung sa kabila po.
Hmm.
Tapos ito, ayan mga pinapakain nila, dayami. Tapos meron pa dun, babae pala yun na may anak. Ayun oh, babae. Ayaw na nitong tumayo eh.
Ayaw. Tamaan.
So, pwede palang ganito lang, oh, kawayan. Gagawing kural pag mag-aalaga ng baka. Ayan oh. Ito ay kay ex-kapitan pala po ito, ang kanyang kural. May dalawang maganda siyang ganador. Galing kay Tatay Merong, 90 yung ano, kuha niya dun. Mga 6 months ago na daw. Ayan. Ay pangbenta din na niya next year.
Hey!
Sobrang laki na niyan, susunod na taon. So, ayan po.
Ayaw eh.
<laughs>
Ay bumangon.
Eh, ano eh.
Ayaw bumangon.
Nasikipan siya, bagong pasok lang yan eh.
May dalawang ano, malaki na.
Oh.
Balakin mo.
Yan na, meron, nilinisin pa yung kabila. Mabaho yan.
Tapos, malahi rin po yung inahin niyo, ano.
Oo, Calatagan din yan.
Calatagan din. May ano na, may bisero na.
May anak na yan. Malahi na yan nung pinagbinta kong na 150. Malaki din.
Ito ang kanyang Ah, alpas lang po ba yun? Inaalpasan lang.
Alpas yan. Hey!
Gaganda oh. Gaganda rin ang inahin ni boss.
Ano lang yan, 3 buwan. Anak.
Oh, ganda oh.
Yung batuhin nga doon. Sa kabila.
Mga busog <laughs> siguro.
Busog, kaya nakahiga. Busog yan.
Ganda ng bisero niya. Ah, ito pong isa, buntis na rin po yan.
Lahi na rin kasi. May anak na.
Ay, may anak na rin to.
Dalawa sila.
Ay, parehas may anak. Ano.
Tatlo yan yung siya nasa sa malayo, kaibigan.
Ayan. O, pwede naman pala sir, ito na kahit mga kawayan lang gawing kural, ano?
Oo. Yan ay temporary lang eh. Ako'y mag-ano lang ng umatol lang ako. Sabi ko matibay pala naman kahit di ng baka.
Oo, hindi naman kasi sila ano ito?
<laughs>
Yung kinakabkab yung mga ano na.
Oo, mabait naman. Alam mo yung may lahi, mabait.
May bisiro na raw yan.
Yan eh, isang yan.
Ayun.
Tuwawin mo yun eh. Kung katatawag na sa akin ni GR eh.
<laughs>
Sabi sa akin eh, ano, ba't di ka na napunta din eh? Dami akong baka. Sabi ko yung mga isang araw, baka sabi ko.
Ayan. Magkano po yung nabili niyo ng baka?
Dito sa akin?
Opo, yung galing kay Sir JR na ba ano?
Aba, ang halaga ng 10 ay nasa, inabot yata nasa 800. 800, malalaki.
Partida po, saan yung bili niyo?
Partida sa 70. Yung tapos nakabili lang siyang lalaki na 130.
Ay, yung isang malaki doon.
Oo, nung ganyan din, ay matangkad lang dyan. May na naman katawan. 130.
Ay, dalawang bisero niya. Oh. Pakalalahi. Kaya lang,
Anak na yun, Indo Brazil din.
Indo Brazil din po pala yan. Yung ano, ina at saka yung nagbaba dyan.
May pa.
Kaya, ano, parehas.
Naisyo ko na sa ano. Sa ano lang yan.
Parehas dumalaga. Baka sunod na anak, sir. Baka yan ay ano na.
Yan po ay ano na, padalawang anak na, parang babae.
Ah, parehas.
Kaya nakakasay ko, ay sanay kong lalaki.
Parehas babae. Mm.
Bagay, padami din naman yan. Babae. Pero mas mabalor ang lalaki eh.
Mm.
Zero pa lang, nabenta na ng 60. Pero pag ganyan, mga 50, 45 lang. Babae.
Lala.
Mga 5 months, 6 months na ano, 0, 60 na yun.
Maganda sana kung may malaki kang lupain, ano sir?
Oo, kung may malawak, ay maganda.
Pwede mo. Mm.
Mas magandang mag-alaga kung maraming malawak ang lupa mo.
Ganda. Balak nyo pa, sir, na dagdagan yung alaga nyo.
Ah,
Mga pang-patining. Bibili pa po kayo.
bibili pa. Pagka ano siguro mga Huwebes, naging
Bukas po, sir, ah, Padre Garcia.
Ano, Biyernes ano?
Mm.
Oo.
Ah, punta. Kaya lang ay malayo, ano.
Layo.
<laughs>
Doon lang ako nag. Kailangan yung pagta-transport ng baka, laki ng bayad.
Ah, malaki.
Naabot ng 800, minsan 1,000. Ay ako naman eh, doon ako nakuha ng truck. Ang pag-aalaga ay ano din, minsan ay talagang ano eh. Ang namatay ko ng baka, baka ay ito na, ganun.
Ano po, nagkakasakit?
Nakakasakit, yung iba'y nababangga na papabayaan ng mag-aalaga.
Ah, nalulugi.
Alpas.
Gaganda ng mga baka.
Yan naman, yung mga baka, yung mga ano lang, walang ganyan. Walang mga kulungan, kung sa kanila ano lang, layaw, yung ano, palawig-lawig lang.
Mm.
Dito lang ang may kulungan.
Ganda nito. <chuckles> Pwede na pag makahoy-kahoy lang, kawayan.
O kawayan. Kawayan lang ang ano dito. Yung matibay. Ito pa, Huwebes, magpakita tayo sa
<laughs>